Hi guys, welcome back ulit sa aking channel. Pagpasensyahan nyo na kung ganito ako mag-vlog kasi mas gusto ko yung ganito. Hindi ako makapag-isip kapag nasa bahay. At hindi lang yun, isasama ko pa kayo na ipapasyal sa napakagandang mga pasyalan dito. At hindi ako naiilang sa mga sasabihin ko kapag sa labas kasi pakiramdam ko walang nakakarinig. So sa ngayon, ang magiging topic natin ay tungkol sa bad news at good news kung under ka ng agency dito sa Czech Republic, Europe. Dahil isa na namang subscriber ko ang nag-comment ng ganito. Kaya lang hindi ko maipapakita ang comment niya dahil may binanggit siyang agency. At sa ngayon, uunahin natin ang good news. Kung isa kang aplikante at nag-a-apply pa lang or nagpa-process na sa Pilipinas, ito ang good news kasi sila ang tumutulong sa pagproseso ng papeles mo tungkol sa mga visa, accommodation at kung ano-ano pa. Dahil sa kanila ay makakarating ka dito. Dahil alam naman natin na napakahirap makahanap ng direct employer kapag galing ka sa Pinas. Kung meron man ay bibihira lang. Disclaimer lang, opinion ko lang to. At dahil dito magkakaroon kayo ng ideya kung ano ang mabuti at hindi. Pero ganun pa man, hindi ito hadlang kung ikaw ay nag-a-apply pa lang. Dahil at the end of the day, ikaw pa rin masusunod, desisyon mo yan. Maganda siya dahil unang-una, tumutulong siya sa pagpaprocess ng papeles bukod sa agency sa Pinas. Medyo mapapabilis ang proseso mo at pag-alis mo. At sila ang susundo pag ikaw ay paparating na dito. At sila na rin mag-a-assess kung saan ang accommodation mo. At unang-unang ipiprepare nila kung live out ka ay ang transpo card mo.
At sila na rin ang tutulong at sasama sa iyo pagpa-remedical at pagkuha ng ministry ID o pinaka-residence ID dito. At sasamahan ka papunta sa company para pumirma ng panibago mong kontrata. At sila ang magta-translator sa iyo habang nagtitraining ka ng safety training at orientation sa company bago ka magsimula kinabukasan. At ito ang mga bad news na hindi ko nagustuhan nung nandito na ako. Dahil hindi nila binanggit na sa loob ng buong kontrata mo ay under ka pala nila. At ang nasurpresa ako dahil sa buong akala ko na ang gagastusin ko lang ay placement fee lang pag alis sa Pinas, yung pala ay may malaki ka pang bayarin pagdating dito sa unang 3 buwan o hanggang 4 na buwan. Medyo makaka-recover ka lang pagkalipas ng 4 na buwan. Ang problema kasi ay hindi ko naitanong nung ako'y nag-apply pa lang sa Pilipinas. Ang problema kasi ay hindi ko naitanong dahil ang buong akala ko pag nakaalis ka na ng Pinas ay hindi ka na under ng agency dito kapag nandito ka na. Ang masaklap pa ay kontrolado ka nila habang nandito ka sa Czech Republic at under ka nila, maliban na lang kung lumipat ka ng ibang company. At sa pagkakaintindi ko ay buwan-buwan sila may porsyento sa'yo, lalo na kung panay ka ang overtime. Minsan kasi pag tinutuos mo yung overtime mo, hindi nagtutugma. Kaya minsan ayaw ko na rin mag-OT. At kapag tinatanong ko naman sa mga lokal kung nangyayari ba ito sa kanila, ang sagot ng mga lokal, hindi naman daw. At ang payo nila sa akin ay dapat ireklamo namin sa line leader namin. At hindi lang yan, napakahigpit nila pagdating sa accommodation. Kunting pagkakamali, charge agad, puro multa abutin mo. Tapos minsan mag-increase na pabigla-bigla. Keso sasabihin nila na para daw sa mga bills. Pero bandang huli, maniningil pa rin sila ng mga excess ng mga bayarin sa kuryente at tubig at gas. Tsaka napakahirap kontrolin mga ganyang bagay dahil magkaiba kayo ng pag-iisip. Lalo na kung marami kayo sa isang flat. Kapag sinabi mo yan ay panigurado mapapaaway ka lang. Kahit ang intensyon mo ay para sa ikabubuti. At gaya ngayon, makalipas ang isang taon, nalaman namin ang aming excess na bayarin ay napakalaki.
Bawat isa, lalo na yung mga first batch dahil nakaisang taon na sila buo. Yung mga nauna ang bayarin nila ay nasa 8,000 plus crown. Eh magkano na yan sa piso? At ako naman ay nakarating dito noong August hanggang April, bali ang excess na bayarin ko ay nasa 4,000 plus mahigit. Ang problema kasi sa agency na yan, kapag nagsabi ka ng problema, hindi agad nila inaaksyonan. Kaya nagkakaroon ng malaking charge.
Malakas na yung hangin.
Gaya ng heater namin dito. Kahit summer, tumatakbo. Paano ba naman eh ang main switch ay centralized, isa lang. Kahit wala ka dyan sa kwarto, tumatakbo ng tuloy-tuloy. At ito ang mga napupuna ko pagdating sa mga ganyang senaryo.
Siguro, dire-diretso lang to hanggang doon.
Mabilis lang sila kapag may money involved o kaya mga bayarin. Diyan sila mabilis gumalaw. Talagang mamayat mayain kay message sa GC nyo. Kapag naman ikaw ay nangangailangan ng tulong, apakahirap nila kontakin. Yun ang problema.
Pati aso nagsasambitan.
Sana nagustuhan nyo ang video natin at sana makatulong sa inyo. Hanggang dito na lang. Kung meron man ako hindi nabanggit ay maaari nyo na lang i-comment sa comment section para sagutin ko. Maraming salamat sa panonood at see you sa next vlog.
Gusto ko sana dyan magpatalbog-talbog kaso may nakatambay.
ALER'Z.
Parang ano no, parang Baguio. Puro pine tree.
Oo, parang bagyo.
Welcome to Baguio. Welcome to my Baguio vlog.